Mmm, lami kayo ang among panihapon ron. Tanawa ra gud ninyo ang giluto sa akong mga bisita. Eh, matay, sawa-sawa na to sa mais. Mainit-init. Oh, ang mayordoma ga map. Nya ang gaorasyon oh. Sama na siya, mura man nag <laughs> Mo nagpugas man ni siguro sa man eh.
Nagpag nagpugas. Mais, nagpugas siya mais.
Pang ano daw ni, pangtanggal daw ko na ni sang mga bad spirit.
Negative.
<laughs> Mga negative energy. <laughs> With ano, with with ano, healing water. <laughs>
Oh, tama na kay naanit ko kuan.
Naana si Busing. Salamat kayo sa inyong duha. Hi! So today we are cooking sinabawang manok, tinola. Special sinabawang manok. What is your ingredient? Ingredients, Maring?
Ah, ano, manok, of course, and we have repolyo.
Wow.
We have ginger, ginger, uh, ginger.
Ginger. <laughs> Hinga pera. <laughs> Uh, yeah.
Tsaka meron tayong mais.
Ito.
Mais.
So, ito. Kamatis. Everything is here. And also this one. Busy-busy ang mga madam.
Everything I do, I do it for you.
Hmm. I-up muna natin to para hindi.
I-career. I-career ka ng TikTok.
Everything I do, I do it for you. And what about you, madam?
Ah, tapos na ako naghiwa kanina, madam, habang kayo na doon sa labas.
Hmm. And what are you doing? Oh my God, you are in the social media now. Wow.
Do you know where it comes from? Yes. Then you're a big lips.
Tarantado. Oh, no, no, no.
I think it's that that depends what this has been used.
Hi, kids.
Na, unsa naman sunod?
So, ilagay na ito siya.
Mm.
So, hello.
Uy, nagtub nagtubig.
Hello, anak. Kailangan yan.
Okay, sige.
Ready to hulog.
Ito na.
Yeah. And we open the
Squash.
kalabasa in Tagalog. Push it to your finger because it's very sharp.
Oh.
Ba't si... Ba, Mare, bakit? Bakit si Ate Bebs may twenty na siya? Bakit ako yung twenty ko naging...
Wow.
Wow. I told you it's very wow.
Eh, save na yan.
Pwede mong dalhin.
Bibigyan niya daw. Sino ba? Si Amara? Wow.
Anong binigay?
Mga flower-flower lang.
Tapos, saan man yan i-ano?
Rose. Mapupunta yan sa pera mo.
May red lipstick daw siya.
Ah.
Buti ang asawa niyan, Bill, hindi na nagagalit.
Ha?
Asawa ni Cyril.
Kere?
Hmm.
May pakialam, naka-off ka ba?
Oo, naka-off ako. Pwede mo na to.
Walang ano? Walang pake.
Huwag mo, huwag ka mag-lipstick. Di ka niya bibigyan. Ayaw niya na may lipstick. Burahin mo.
<laughs> Kakatuwa man yung lalaki.
Ayaw niya. Hindi ka na niya bibigyan yan. Tingnan mo.
Ah, diba?
Take it away. Uy, thank you. Oh, thank you, Mister Svensson. <laughs> My number one fan. You like my lipstick, Mister Svensson, right?
Hoy, ang ano, Bel.
Okay.
Paano mag-open ng camera dito, Bel?
You're no. So we're friends because you like my lipstick.
Nag-ano, feedback.
Bel.
Wow, thank you.
Bel.
Wow.
Bel, saan yung anong open ng camera?
I-open mo.
Ayaw.
Nandyan lang.
Hmm?
Okay. May ano ko? Underleg.
Mmm. Pagkasarap. Special.
Man yun na. Kayo. Sayang, hindi ako makapicture. Naiwan ko yung phone.
So, kainan na.
Tara na mga inday, kain na tayo, no? So sa puntong ito, i-silent na muna natin. Kailangan natin mag-voice over. Kasi alam mo na, yung ingay hindi na talaga magkaintindihan. Kaya sabi ko, i-voice over ko na lang siya. So ito na nga, nagkanya-kanya na kami ng kuha. At alam mo na, pag Pilipino talaga, ang kaldero, na andyan talaga ang kaldero sa harapan ng lamesa. Yung purpose niyan kasi, para hindi naman lagi-lagi na uh, sandok ng sandok. Kaya ito, nagkanya-kanya na rin sila kuha ng tissue. Ah, ito naman si Bjorn, pinapakain ko na, inunahan ko na, no, kasi alam mo na, pag may sabaw, kailangan talagang bigyan ng pagkain. Saka ito, sabi ko, sige, subuan ko na lang muna. At ito namang si Inday Bella is busy-busy din sa live, sa TikTok. Kaya sabi ko, eh, ano muna, i-close muna natin yung mga volume para hindi magkarinigan. Kaya ito sa parting ito mga Inday, no, si Inday Rose. Ayan, si Mads Rose. Nagsandok na siya, sabi ko, kuhaan mo ng ako ng ano, ng mais. Masarap kasi ang mais. So si Inday Lornix naman, nagagilap na ng mainom. Eh, nung binitbit niya na, sabi ko, itago niyo muna. Dahil yung isa dito, ang hinahabol lang ay alam na. Yung drinks, ayaw nang kumain. Kaya sabi ko, uh, hide on the sea muna <laughs> tayo. Hide on the table. Kaya ito si Bjorn, hala sige. Actually, gusto talaga ni Bjorn kumain ng may mga sabaw. Kaya masipag talaga to si ninang niya. Hala, ginalagyan talaga ng sabaw. Ang sarap ng luto naming mais, no? Mais na chicken, mais chicken, oh. Mais na dagad siya na manok na pinapakain sa kanya nung nabubuhay pa is mais. Ngayon, pagluto namin, tinulang uh, uh, ano din, uh, manok na nilagyan namin ng mais. Nilagyan namin ng kalabasa, oh, lahat na ng erkado. Kaya ayun. Sabi ko kay ano, sabi ni Inday Bila, ang sarap-sarap. At uh, talagang napapawaw siya sa sobrang sarap. Kaya sabi niya, sasandok na ako dahil hindi na kaya ng power. Nagugutom na din, no? So, kumain nga pala kami is alas siyete na ng gabi. Pero tignan niyo naman dito, medyo may liwa-liwanag pa sa likod namin. Kaya, sige, ang pinakamasarap pag kumain kayo, no? Yung bang sama-sama kayo?
Kaya sila pumunta dito kasi nga hindi ako pwede makaluto mga inday. Gawa ng ito. Magtataka kayo sa loob ng bahay. Naka, where is the moon ako? Ah, where is the sun? Hindi ako pwede sa ano yung ganito, yung mausok. Hindi ako pwedeng magluluto-luto muna. Hmm. Mag-sitting pretty muna tayo. Kaya bawal man sa atin. Anyway, nagpatanggal nga pala ako ng katarak sa aking kaliwang ay kanang mata. Kaya pang three days ay pang three days ko pa lang nga siya. Ito. Yun sila ni Inday uh, Lornix Sweden Vlog at saka si Mads Rose Nicole. Nag uh, todo rescue. Sabi niya, kami na ang magluluto dyan. Eh mabuti naman may mga grocery tayo dyan sa refrigerator. Kaya ito. So bumili kami kanina sa labas ng mga ingredients kasi gawa ng malapit lang naman kami dito. Sa baba namin may grocery store na din kaagad siya. Hmm. Hindi mapalagay si Inday Lornix. <laughs> Hindi ko alam kung ano itong iniikot ni Inday Lornix nito. Ah, ayan. Talagang ano kami sa rice. Eh, hindi na po ako bumili ng um, rice na Yasmin kasi after three hours napapanis. Kaya ang binili ko yung mamod na masbati. Ito siya. Eh, tinuruan ako ni Inday Rose Nicole kung paano lutuin nang hindi siya matigas. So, ayan, nakuha din natin yung timplada. Kaya sabi ko, ala, sige na. Kain na tayo. Ito naman si Bjorn, ayaw talagang mag-focus sa pagkain niya, naglalaro. Eh, sabi ko, tapusin niya lang tong isang platito dito. Kung ayaw niyang umupo, ay di ako ang lalapang at uh, papakainin ko na lang silang dalawa ni Amara mamaya. Kasi si Amara hindi naman talaga kumain. Nandun lang naglalaro sa sala. Kaya ito.
Ay, tanaw talaga. Tingin talaga yan siya sa ano.
Mm-mm. Na.
Sa akin, stress reliever ko lang. Pag nasa-stress ako, gusto mag-TikTok, magsalita lang ba, magsayaw-sayaw, or...
Mm.
Kasi minsan, di ba?
Tino-tino. Hmm, tino-tino.
Kasi tinutuno eh.
Wa na sa inyo.
Kana bang, kanang ginabutang sa ano?
Kay na Miss Bukid.
Sa syudad, tagod ka. Kami mga taga-bukid, expert ka ayo.
Di ka ka-relate.
Eh, i-search sa tino-tino, hindi ka. Para ano. Mag-shades ka, para hindi makita. Kasi ko, baka ma-violation ba ko, baka nakatabon siya.
Mao ba?
Okay, tabon man siya diri mods niya.
Bali, bay, kung half lang daw yung ipakita.
Mamadahan na, wala na. Pirmi na mahalimtan. Kay haplang man. <laughs> Na-violation man ko kada ka bisis ganiha. Lan oh, lantaw na po ko otro sing katarag basig di na ko tagaan na ni.
Mao. <laughs> Siya ko an naay takip sa mata.
Ah, sabi lang kinsa ting.
Oh, ana na sila kay basig kuan oh.
Mao. Ah, dako manggod kay live.
Mm.
Nya kailangan na jud ka sa frame niya.
Dako siya.
Oh.
Mm, may tani kung nagpanel ka.
Mm, ang panel kay gamay ra man.
Kay pwedeng talikod lang, bisag nakatalikod ka, pwede.
Oh, magsuwat ka Mads, imong ipabasa ni Axel. I-shout out ning Fukiko family.
<laughs>
Kinamot Pokimo. <laughs> Pokiko.
Sige.
Uh, asa pa to? Ah,
Ano ni baho ning ulo si Inday Lornix, naubos ang trenta'y otso ko.
agoy.
Ayaw na kay wa may kaiyot gani. <laughs>
<laughs> Ay, naalala ko nga pala. Ah, boom!
Kung kinsa man na? Ako ah?
Sampo. Hmm.